Halos 5 taon ng trabaho ni Catherine ng pag-aalaga at pagbebenta ng mga bulaklak sa Orchidarium ng Baguio City. At ngayong ber months, isa sa kanyang inaalagaan ay ang poinsettia.
Pag-aalaga naman kasi ng poinsettia, hindi naman ganun siya kahirap alagaan. So, mamimaintain mo lang dapat yung pagdilig nila na hindi naman din kailangan araw-araw. So, once a week or every other day, ganun. Tas, para mapanatili mo yung pagka-red nila, para hindi pa sila agad malanta, iwasan lang diligan yung pinakadahon nila. So, sa roots lang.
Bilang isa sa mga tagapangalaga, isa rin siya sa nakadarama ng diwa ng Pasko tuwing sisibol ang mga pulang dahon ng poinsettia tuwing ber months.
Naman sa ating mga Pilipino, kahit saan naman siguro, pagdating kasi sinabi nating ber months, ganyan. So, yan, parang yung spirit kasi ng Christmas, sinisimbolize nung poinsettia. Kasi usually naman pagka ber months yan na, inaantay ng mga ano natin, mga taga dito sa Baguio or kahit saan, na nagkakaroon tayo ng mga poinsettia flower para ma-feel na rin natin yung spirit ng Christmas.
Ito rin ang nadarama ng mamimiling si Telma tuwing makakakita ng poinsettia.
Tuwing December lang nag-bloom talaga siya. Kaya parang feeling mo din, ano din ang
Ngayong peak season, nagkakahalaga ang mga ito ng 300 pesos hanggang 500 pesos depende sa laki at klase. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.